10 hanggang 18 tropical cyclones ang aasahan ngayong taon ayon sa PAGASA. Bagamat hindi singlakas ng mga nakaraang bagyo, hindi daw tayo dapat magpakakampante. Ngayong Hulyo, asahan ng dalawa hanggang tatlong tropical cyclones na posibleng dumaan malapit sa Batanes o maglandfall sa Visayas o Central Luzon. Ang iba pang detalye sa Agenda Weekend Report ni Ivy Reyes.
Matapos lumabas sa Philippine Area of Responsibility ni Bagyong Bising ngayong Biyernes, kinumpirma ng State Weather Bureau PAGASA na 10 to 18 tropical cyclones pa ang inaasahang papasok sa bansa ngayong taon. Ayon kay PAGASA Deputy Administrator for Research and Development Dr. Marcelito Villafuerte, hindi sinlakas ng mga bagyo noong 2024 ang inaasahan nila ngayon. Pero hindi ibig sabihin nito magpapakampante na tayo. Maging mapagmasid pa rin daw sa panahon, lalo na ngayong tag-ulan. Ibinahagi naman ng PAGASA ang improvement sa kanilang weather forecasts.
Yung pagbibigay natin ng agarang impormasyon, halimbawa sa forecast natin ng tropical cyclones, before kasi ang forecast natin ay covering only 5 days, but right now, we already extended it to at least 2 weeks, no? So may initial information na tayo na binibigay na 2 weeks prior dun sa event, at least may expectation na whether magkakaroon ba ng tropical cyclone.
Mayroon namang seryosong babala ang PAGASA tungkol sa klima.
Nung nakaraang mga taon po, maalala natin na active ang El Nino at that time. So that's why earlier period na kung saan doon talaga na-expect yung epekto ng El Nino. With La Nina kasi, na-expect naman natin more precipitation or more rainfall.
Paliwanag ni Villafuerte, ang painit na painit na temperature nagiging climate trend na humahantong sa unpredictable weather patterns.
For example, ang inaasahan natin with the continuous warming ng ating atmosphere, we're expecting na yung bang when it rains, it really pours.
Samantala, ang Social Welfare Department siniguro ang publiko na handa silang mag-roll out ng tulong sa mga apektado ng masamang panahon. Sa ngayon, ang stockpile at standby funds ng DSWD nasa 3 billion pesos. Tag-ulan na kaya todo kayod umano ang DSWD para kumbinsihin ang mga street dweller na sumilong sa kanilang himpilan dahil mapanganib sa kalye. Pero sa pinakahuling datos nila, hamon pa rin umano ang paghimok sa mga ito dahil sa 10,000 homeless individuals na kanilang nilapitan, aabot pa lang sa 6,000 ang tumanggap sa kanilang tulong. Para sa Agenda Weekend, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.